Hello po, magandang hapon po, Barangay Apitong. Yan. Malugod ko pong binabati po ang lahat po ng opisyales ng Barangay Apitong sa pangunguna po ng ating butihing kapitan, Honorable Dindo Magdamin, sa kanya pong mga barangay kagawad, barangay frontline workers, at syempre po, ang mamamayan po ng Barangay Apitong na makakatanggap po ngayong araw ng pamaskong handog po, Food for Work para sa Pamilyang Buaqueño Program sa ilalim po ng Municipal Ordinance Number 2024-374. Hindi lamang po ito simpleng programa. Ito po ay isang selebrasyon ng bayanihan at pagmamalasakit ng ating lokal na pamahalaan sa bawat pamilyang Buaqueño. At para simulan po ang ating pong programa, inaanyayahan ko po muna na ang lahat ay magsitayo para po sa isang panalangin na pangungunahan po ni Kagawad Nelia.
Ama namin banal, kami po ay nagpapasalamat sa hapong ito. At nakapiling po namin ang aming mayor kasama ng kanyang mga konsyal, vice mayor. Salamat po, Panginoon, na bagamat ganito ang panahon ay narito sila upang maibigay, Panginoon, ang pamaskong handog sa aming barangay Apitong. Salamat din po, Diyos, sa mga aming mga kabarangay na kung saan ay nagtiyaga, Panginoon, sa paghihintay sa kanila. Marami pong salamat at sa hapong ito, Panginoon, kami po ay lubos na nagpapasalamat dahil tunay nga, O Diyos, na ang lahat ng ito ay nagmula sa iyo. Pagpalain mo po, O Diyos, ang aming mayor, ang aming vice mayor, kasama ng kanyang mga konseho. Marami pong salamat, Ama, sa pangalan mo, Jesus. Amen.
Maraming salamat po. Pwede na po tayong maupo. At para naman po sa isang mainit na pagbati at inspirasyon mula po mismo sa leader po ng ating barangay, tinatawagan ko po ang punong barangay po ng Barangay Apitong, Kagalang-galang Dindo Magkamit. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming salamat kay Sir Jensky. Ganon din po sa ating konsihal kay Gatas, ating pong pinsan. Ganon din po sa ating Vice Mayor, kay Konsihal Mark, sa inyo po. At ang higit po sa lahat, ang ating pong pinakamagandang mayora po, ang Ma'am Army Carrion po. Kami po ay nagpapasalamat ng buong barangay sa inyo pong pamaskong handog.
At talagang lagi po naman taon-taon ay ganito po. Kaya siguro po ay hindi ko na po pakahabaan ng salita ko. Kayo po ay aming welcome sa aming barangay. Lamang po at maraming salamat.
Yo, maraming maraming salamat po, Kapitan Magkamit. At ngayon naman po, maririnig po natin ang mensahe mula sa isa sa mga matibay na haligi ng pamahalaang bayan na patuloy na sumusuporta sa programa pong tulad nito. Mga taga-barangay Apitong, aking pong tinatawagan ang ating pong pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming salamat po sa ating binatang tagapagpakilala na naghahanap ng kanyang magiging kapartner ngayon darating na Kapaskuhan. Taas po dito ang dalaga. Kung walang dalaga, kahit byuda. Maraming salamat, Jensky. Parang kailan lamang po, andito po kami, ang aking kapitbarangay, ang Barangay Apitong, na humihiling sa inyo na kami tulungan at suportahan ang Team Carrion. Tama po. 6 na buwan nakalipas, bumalik kami. Nang dahil po sa inyo, kami po muli ay nakabalik bilang pangalawang punong bayan at ang ating punong bayan, ang Team Carrion po. Maraming maraming salamat po sa tulong na ibinigay ng Barangay Apitong kay Kuya Mark sa inyo, kay Mayor Army at ang buong sanggunian po. Kasama rin po natin ang ating napakagaling konsyal, palakpakan po natin Konsyal Gatas Mascareñas. Pasalamatan din po natin ang ama ng ating barangay, ng Barangay Apitong, kagalang-galang Dindo Magkamit. Palakpakan po natin si Kapitan. Kapitan, no, ayaw kong palakpakan. Sampo na kanyang mga masipag na mga kagawad, frontline workers, at sa inyo pong lahat mga taga-barangay Apitong. Sabi ng aking nasirang kaibigan ni punong barangay Palmero, ang sabi niya, alam mo, Kapitan Mark, yung kapitan po ako ay, kawawa kami mga taga-barangay Apitong, api na, may tong pa. Nasaan man ang aking kaibigan, Kapitan Palmero, Kapitana nandito. So, andito po kami dahil sa bayan ng Boac, maaga ang Pasko. November pa lang, Pasko na. Dahil niya sa pagsisikap at sa galing ng pamamahala dito sa bayan ng Boac na walang iba kundi ang ating napakabait, napakagaling at napakagandang Mayor sa buong Pilipinas, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Mayor, baka naman, papasko dyan. <laughs> Dahil gusto ni Mayor Armi, sabi sa akin, Kuya Mark, Vice, kailangan taon-taon paglaanan natin ng pondo ang pamaskong handog na ito. Na ito hindi lamang sa termino ni Mayor Armi, kundi wala pa man sa pagiging mayor si Mayor Armi, namimigay na po siya ng pamaskong handog. Palakpakan po natin Mayor Armi de la Cruz Carrion, kasama ang bumubuo ng Sangguniang Bayan sa pangunguna ni Konsehal Makoy Loto Hinang.
Palakpakan po natin. Kung wala man po sila, mamaya magpaparamdam po sila sa inyo. Konsehal Alinic Andre M. Solomon, Konsehal Sito Laylay, na alam ko maraming inaanak dito si Konsehal Sito Laylay, may mga inaanak po. Ay wala. Iniwan po kay Konsehal Gatas yung pamasko po doon sa mga inaanak. 1,000 po yun. Konsehal Gilmer Manguera, Konsehal Tino Manrique, Konsehal Wilson Mabuti at ang panganay na anak ng ating butihing Mayor Armin de Cruz Carrion na nagsusulong sa Sangguniang Bayan para sa edukasyon, para sa Isko Scholarship, Isko Supplies, Konsehal Isko Jacinto. At ang ating Pangulo ng Liga, si Kagalang-galang Donna Miraflor at ng SK President, Federation ng SK, Konsehal John Mark Hayag. Ako lamang po si Kuya Mark sa inyo at ang aking buong pamilya ay nagpapasalamat po sa walang sawang pagtangkilik ninyo kay Kuya Mark sa inyo sa tulong na ibinigay po ninyo sa amin. Lalo tigit kay Mayor Armin de Cruz Carrion, kaya lalo pa po naming pagbubutihan at gagalingan ang serbisyo para maibigay po at maihandog sa mamamayang Boaqueño. Maraming maraming salamat po, Barangay Apitong. Kaya ngayon darating na Kapaskuhan, ang tanging panalangin ni Kuya Mark dito sa mga taga-Barangay Apitong, kayo po ay ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman at laging buo ang pamilya. Kahit tayo may mga pagsubok sa buhay, ang importante, buo ang ating pamilya at wala tayong sakit. Tama po ba ga? Pero wag natin kakalimutan siyempre na humingi ng awa at pasasalamat sa ating Poong Maykapal. Muli po, aking pagbati ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon, mahal kong mga taga-barangay Apitong.
Yon, maraming maraming salamat po sa ating pong Municipal Vice Mayor, Honorable Mark Anthony Isenio. At ngayon naman po, dumako na po tayo sa pinakaabangang bahagi po ng ating programa. Ang tao pong ito ay hindi lamang isang leader. Siya po ay isang ilaw at gabay ng ating bayan. Sa bawat proyekto at programa, ramdam natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay na puso para sa taong Boaqueño. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, patuloy pong lumalakas ang suporta at tulong para sa ating komunidad. Kaya narito po tayo ngayon para sa isa pang makabuluhang handog. Mga taga-Barangay Apitong, bigyan po natin ng mainit, masigla at masigabong palakpakan ang ating minamahal at masipag na punong bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming maraming salamat sa ating tagapagtukoy. Nangingiti ay sexy. <laughs> <laughs> Walang iba kundi po ang ating Barangay Affairs. Palakpakan po natin, Ginoong Jensky Cesista. Yan. At syempre po, sa ating ginagalang, talaga naman, may pamasko si Kapitan. Pinakamagandang mayor daw. Eh, nag-iisa lang naman akong mayor <laughs> dito sa bayan ng Boac. Walang iba kundi po palakpakan po natin ang ating punong barangay, Dindo Magkamit. At syempre po sa lahat po ng ating mga <clears throat> sangguniang barangay members, sa mga kagawad, Kagawad Alma Santos, andyan po. Kagawad Nelia Armea, opo. Kagawad Nolan Mascariñas, palakpakan natin. Kagawad Fabiana Sayasa, palakpakan po natin. Kagawad Florencia M. Naling, palakpakan po natin. Ganun din po si Kagawad Daisy Lazarte. SK Chairperson Raymart Mascariñas, kamag-anak mo pala yun. Barangay Treasurer Jennifer Marang, nasan po sila? At ang ating pong Barangay Secretary Heidi Armea. Yan. Siyempre po sa aking katuwang, sa aking kaagapay, lalong-lalo na po sa pagmamahal at paglilingkod sa bawat mamamayang Buwakenyo, ang poging-pogi, nag-iisang Vice Mayor. Siyempre, nag-iisa lang yan. <laughs> Vice Mayor, Kuya Mark sa inyo. At siyempre po, no, ang aking kamag-anak, dahil ang ina po nito ay De La Cruz. Kaya tingnan niyo po, may hawig din sa akin. <laughs> Walang iba kundi po ang gatas ng bayan. Konsehal Gatas Mascariñas. At siyempre po, sa bumubuo po ng 12 Sanggunian, walang iba kundi po si Konsehal Makoy Hina. Palakpakan natin. Konsehal Alinik Solomon, palakpakan din po natin. Konsehal Sito Laylay, Konsehal Gilmer Manguera, Konsehal Tino Manrique, Konsehal Wilson Mabuti, at ang aking taus-pusong pasasalamat sa inyong pagtangkilik at pagmamahal sa aking panganay na anak, walang iba kundi po si Konsehal Isko Jacinto. Kanina po ay nabanggit ng ating pangalawang punong bayan ang kanyang ordinansa. Ang ordinansa po ni Konsehal Isko Jacinto ay nasa pangalawang reading na. Isa na lamang po, ito po'y makakarating na sa aking opisina. Katulad din po ng isang ordinansa na ito na ang bawat makikinabang naman po ay mag-aaral.
Tayo pong lahat, sa ating mga magulang, sa ating mga lola, pag ito po'y naipasa na, sa susunod na taon, ang ating daycare hanggang grade 6 ay libre na po ang school supplies. Palakpakan naman po natin si Konsehal Isko Jacinto. Kasama rin po natin ang ating SK Federation, John Mark Kayad, at ganun din po sa ating presidente ng Liga ng Mga Barangay, Konsehala Donna Miraflor. Yan. At well, of course, sandali na lamang po ako at alas 4:15 na ay mabati lamang po ako. Alam naman po natin, taon-taon ginagawa ko po ito, no? Kaya this time, opo, na talaga namang pong hindi ako nakakalimot ever since na 2018 pa. At ito po ay isang ganap ng ordinansa na ngayong taong last year, 2024, na ang isang ordinansa na ito na pinangungunahan po ng ating Makoy Hinang at syempre po sa ating pong Vice Mayor Kuya Mark Senyo, palakpakan natin sila at ganun po sa 11 and 12 Sanggunian. Dahil ang ordinansa po para po sa Pamaskong Handog ay naipabatas na. Ang ibig sabihin po nun, kahit sino pong umupong mayor sa susunod pang mga taon, pagkatapos po ng aking termino, ay may pamaskong handog na tatanggapin po ang aking mga minamahal na Buwakenyo. That is a legacy. Isang legasiya na aking iiwanan sa inyong lahat. Dahil dito lamang po sa bayan ng Boac, may ganitong pamaskong handog. Sa buong lalawigan, isa lang bayan ang nagbibigay ng pamaskong handog. Anong sabi nila? Sana all. Malipat na lamang kami sa bayan ng Boac. Marami kita. Pag dumami na kita, magiging city na kita. Yan. Gusto niyo ba ng Marites? Ayan. Yang Marites na yan ay hindi fake news. Yan ay totoo. Mamaya pong alas 4 at alas 4:20 na, inaantay na po ako doon sa Barangay Tampos dahil ngayong araw na ito ang magkakaroon po ng groundbreaking, ang pinakamalaking bubuyog ay dumapo na po sa bayan ng Boac. Yes, ayan. Bakit gayon? Pag Jollibee, anong lakas ng palakpak? Pero pag libreng pamaskong handog, <laughs> joke lamang po yan. Well, of course, no? Ako po ay talagang kailangan na pong lumakad. Batiin ko lamang po kayo, sampu po ng aking pamilya, ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sulong Boac! Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.
Yon, maraming maraming salamat po.
Teka pala, December 11, nakalimutan ko pala. December 11, sino pong gusto magpakasal?
Meron? Ay, at bata mo na yan. Taas ang kamay. Tayo po ay magkakaroon ng kasalang bayan sa December 11. At ang inyong punong bayan din po ay magbibigay ng pamaskong handog para naman po sa ating mga mumunting anghel. Nagayak po ako, di ba, ang birthday ko December 13. Instead na ako po ay maghahanda, ang binili ko pong lahat ay pamaskong handog para po sa ating mga mumunting anghel. Mga laruan para po sa lahat ng mga bata dito sa bayan ng Boac. Yun lamang po at maraming salamat. At sa December 8 naman po, inaanyayahan po namin kayong lahat. Piyesta, tama? Wala po tayong activities dahil tayo po ay nasa state of calamity ang buong bansa. May executive order po ang ating Pangulong Bongbong Marcos, bawal po gumasta. Pero tayo po ay may kakaroon po ng konting salo-salo dito po sa ating plaza. Pasalamatan po natin ang ating mahal na Vice Mayor dahil nagkatay po ng 200 manok at 20 baboy. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Sige po, inaanyayahan po namin ang lahat para po sa isang picture taking. Ayan. Sige po. Ayan. 1, 2, 3, smile. Isa pa po. 1, 2, 3, smile. Yan. Isa pong Christmas sign po. Christmas sign. 1, 2, 3, smile. Yan. Makikisuyo na rin po kami ng isang video greetings po. Ang sasabihin lang po natin, Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on in 3, 2, 1. Ayun. Maraming maraming salamat po, Barangay Apitong, sa inyo pong partisipasyon at para po sa ating maayos.